Kapag thirty-five years old na ang babae, hindi na sumusu.
Uy! Anong di sumusu?
<laughs> Or fifty pesos. For fifty pesos.
Baboy nito!
fifty pesos.
May sumusulyap!
Ano?
May sumusulyap!
Ano? Sumusulyap? Sure ka na? Sumusulyap nga ba? Tignan natin kung sumusulyap.
Cholo!
Ay, tara. Sakto. Tara.
Mag-workout ako.
Mag-workout, saan ka na lang mapupunta?
Mag-workout ako.
Tingnan mo, ito muna, para may pera ka. Kapag thirty-five years old na ang babae, hindi na tumutu.
Hoy! Tumuto!
<laughs> Eh, one thousand! one thousand yan! one thousand yan! <laughs>
Tumuto. Tumutulog! Tumutulog!
Hindi na talaga na yun.
Oo, oh, puyat. Kakalaga ng anak.
<laughs> Hindi na tumutulog? Sure?
Oo.
Hindi na tumutulog kapag thirty-five years old na ang babae. Hindi na tumutu. Tumutulog! <laughs> Sayang one thousand hindi nakuha.
Next, next, next.
<laughs> Kapag thirty-five years old na ang babae, hindi na sumusu.
Uy! Anong di sumuso?
<laughs> For fifty pesos. For fifty pesos.
Baboy nito!
fifty pesos. For fifty pesos yan. Sayang yan. Oh.
May sumusulyap!
Ano?
May sumusulyap!
Ano? Sumusulyap? Sure ka na? Sumusulyap nga ba? Tignan natin kung sumusulyap. Sumusuyo! Muntik na! <laughs> Sayang! Kapag thirty-five years old na ang babae, malambot pa rin ang pu. <laughs> Oh, malambot pa, malambot pa.
Puso! Puso! Puso!
Puso?
Oo.
Sure ka na?
Puso.
Puso?
Puso.
Sure ka na talaga?
Uh, sure na! Puso!
Puso nga ba? Tignan natin, malambot pa rin ang pu. Puso! <laughs> Nakuha! Sayang! Yung one thousand pa rin nakuha. Kapag thirty-five years old na ang babae, hindi na nalilibo. <laughs> Hindi na nalilibo.
Nalilibo?
<laughs>
Huy! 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 Nalilibo?
Ano?
Nalilibo?
Oh. Ano? Sirit? <laughs>
Sirit!
Sirit na! Tignan natin, hindi mo alam, sayang for one thousand. Pag thirty-five years old na, hindi na nalili. Nalilibo! <laughs> Hindi na nalilibot kasi nga, tumatanda na, puro na lang trabaho.
Dali mo na! Dali mo na!
<laughs> Kapag thirty-five years old na ang babae, hindi na nagjajaja.
Jojo! Loko to!
Ang baboy for one thousand yan, oh. Nakakuha ka na nga, oh.
Jaja, jaja, jaja.
Oh, oh. Oh, oh, sayang one thousand ulit, oh.
Ayoko sagutin.
Sirit ka na.
Sirit, sirit, sirit.
So, wala kang sagot. Sayang one thousand, nagja-jogging. <laughs>
Hoy! Bakit jogging? Mali spelling mo!
Ang mali, jogging yan.
Mali spelling mo!
Ito nagja-jogging. <laughs>
Jogging.
Kapag thirty-five years old na ang babae, hindi na nilala.
Nilalabas! Nilalabas!
Nilalabas?
Oo, oh, ulitin! Yan, ewan ko sa'yo.
Sure ka na?
Oo, sure.
Hindi na nilala.
Hindi na nilalabas.
<laughs> For one hundred. Hindi na nilalabas pag thirty-five years old na ang babae. Nilalambi! <laughs> Sayang na, untik na.
Huwag mo na ako tatanungin! Huwag mo na ako tatanungin!
<laughs>